Kailangan alam mo kung gaano ka-liquid yung investment na papasukin mo. Pwede ba yung maging solid? Pwede bang maging gas? What? Hindi pala yun, mali. Ang ibig ko palang sabihin, gaano kadali maging pera yung investment mo. Dapat i-consider natin yan kasi hindi lahat ng investment pwedeng maliquidate agad-agad. Halimbawa, between real estate property and REITs, mas liquid yung REITs kasi mas madaling i-convert into cash. Basta open yung market, pwede ka mag-initiate ng sell at yung system na maghahanap ng buyer para dun sa shares mo. Once na-confirm yung transaction, pwede na ito maging pera. Unlike real estate property, kailangan maghanap ka pa ng buyer. Hindi ganun kabilis maghanap ng bibili ng lupa. Minsan dadaan pa yan sa isa, dalawa o tatlong ahente. Kumbaga, yung property, hindi agad-agad mako-convert into cash. Paano na lang kung kailangan mo ng pera o may emergency? Kaya yung iba dyan, ang nangyayari, binebenta na lang yung lupa kahit sa mababang halaga. Kaya mahalaga din na meron tayong mga liquid assets. Ang una dapat natin ay maglaan para sa emergency fund. Yan yung perang pwede natin gamitin in case na may emergency. Pwede yang ilagay sa savings account, preferably sa mga digital banks kung saan magbibigay pa sa'yo ng magandang interest. Minsan kasi yung kawalan ng emergency funds o mga liquid assets, yan ang sumisira sa game plan natin.
Pero bakit kasalanan ko?
Kaya wag mong kakalimutan itong mga sinasabi ko ha. Tapos lahat ng videos ko panoorin mo. Dapat marinig mo to bago ka magsimula. Okay, last na tayo.